Good morning! Welcome to another episode of OA Ako. And as always, I'm with Lizelle and Edely.
Dito sa Zamboanga del Sur.
Yes. Etong si Mayor Jun, nung siya po ay mayor, ito po ang nanalo ng LGU na first time na ang Pilipinas ay nalagay sa mapa, winning the One World.
One World. One World Award.
Hindi naman po sila pumasok sa organic farming just because they had to win an award, but they were really there since way before. And that's the story what we want to hear, di ba?
Inimbitahan ako ni Monsignor Jimenez na siya yung bishop dito nung una na mag-attend ng seminar sa Kidapawan. Kaya palang inattendan naming seminar, Organic Agriculture and Environment.
Anong year po ito?
1996.
Prior to that, you were really farming na.
Yes.
Kayo ang dalawa.
Nagsaka kami. Pero at that time, hindi ako maniniwala sa organic agriculture kasi yung concept ko ay chemical farming.
Organic, oo.
Marami namang ganun eh.
Dahil sa mga epekto na ngayon sa chemical farming sa ating katawan, yung epekto ng chemical farming sa climate change. So yun ang dahilan na ang mundo patungo sa organic farming.
I'm sure inumpisahan niyo muna sa inyong sariling farm.
Nung nag-aral kayo, ano?
Nung nag-aral ko, tapos pag-uwi ko dito, nag-usap kami, pamilya, tapos nag-implement kami sa aming farm.
Nakita namo ang kuan gyud kanang kalambuan bitaw nga ang amo ang mga prutas di nabantok ang punuan na kuan na gyud siya kanang na humok ba na nakita na namo nga ditso-ditso na gyud ihang green, di namo agi og kadalag ang kuan uto nga nakapadayon ko among gipadayon among uma nga kuan na gyud wala na chemicals.
Pagkatapos sa farm namin dito, may parang narirenta kami na 1/4 hectare na
Palayan.
Palayan diyan sa isang barangay. Ito yung mga usap-usapan na yung galing chemical farming, kung magsishift ka organic farming, bumaba yung ani. Hindi man dahilan na bumaba ang ani dahil nag-shift ka sa organic farming. Ano man yun? Hindi mo na preparar ang lupa, ang land preparation.
Oo, land prep, ang sikreto.
Kasi chemical farming ka, mamamatay ang mga buhay na nasa lupa, yung mga microorganism na bumubuhay sa lupa, at yun ang
Microorganism.
Nagpo-produce ng mga
Nutrients.
Nutrients para sa mga tanim. So sa organic farming, bubuhayin mo ulit yung lupa na namamatay dahil sa chemical farming. So kung maayos ang pagka-preparar sa lupa, hindi man bababa yung Yield.
Hindi bababa yung yield.
Yeah. Like for example, yung nag-umpisa kami rice duck farming kaagad. Oo. In fact, tumaas pa yung ano, ani.
Hindi,
Oo.
Dayon ang among uma ron gitawag namo siya rog kuan, diversified integrated farming kay kuan dili lang kay humay amo ang produkto kun dili naa pod may uban mga livestock na may mga garden. Guys, kasagaran man gud sa conventional nga panguma, inig mag-harvest sa humay, hayang-hayang na lang ka, paabot na pud sa second cropping, mag-land prep na pud ka.
So that was 20 years ago. Na yung nag-umpisa doon.
Oo, parang 20 years ago. Vice mayor pa ako noon. Tapos, nung medyo dumami yung organic farmers nung naging mayor na kasi nasa mainstream na ng governance yung organic agriculture. Siya yung sentro ng governance para sa poverty eradication, para ma-address yung gutom at ma-address yung sakit.
What about organic farming ang nag-encourage sa inyo na ituro sa iba?
Ang amo yung pinaka-importante nga kuan nga limpyo ang among gikaon sa among pamilya. Kana gid siya may pinaka kuan namo.
Wala masyadong magkasakit.
Wala magkasak. Ang ako yung advokasya sa pag-organic farming mao ang kuan ng organiko, may konsensya at likas kayang pagsasaka.
Gusto ko din yung slogan nila. Nandito sa likod ng shirt niya, "Farming for a cause." O, di ba? Yun ang maganda kasi may mga cooperatives na rin silang na-establish.
So dito
Yung trial farm, sa seeds, paggawa ng sariling seeds.
Oo.
Tinuturuan din namin ng mga farmer na
Collecting, oo.
They have their
paano mag-produce ng sariling seeds na hindi nabibili.
Sa kababayinan, ang akong natabang pud nila na madasig sila nga mo sunod mo suhid pud sila nga mag organic farming, yung extra income Gitabang po namo sa among mga scholar. Naa pud may mga scholar nga gitabangan.
May na-meet nga akong isang scholar nila na pinag-aral nila sa ano, CCA.
Yes, oh, sa Culinary.
Culinary.
Oo, culinary. Tapos ang role daw niya is now to teach yung ano, yung kanilang mga barangay kung ano yung mga local food.
Paano gagamitin, ano, i-produce.
Oo, how to, ano.
Organic cookery.
Oo.
Makatikim sila ng masarap na pagkain. Galing lang sa local. Sa wellness din, sa panglawas, gitudluan po niya.
So dito, wala na tayong problema sa paghikayat sa ating mga yung tao dito sa paligid.
Meron pa rin, pero tuloy-tuloy yung ano, education at advocacy.
Yeah. Pero this time, Mayor, para naman mahikayat natin yung ibang LGUs, di ba? Kasi nanalo kayo ng award. Para naman gayahin din nila kayo. Ano ang nagpapanalo sa inyo?
Yung component ng One World Award, parang isang kakaibang ano ba, recognition na ibinigay sa isang gobyerno na yung direksyon ay poverty alleviation, nag-preserve ng environment, tapos organic agriculture, at yung sa dulo ng poverty eradication, yung promotion sa social enterprise hanggang sa edukasyon at kultura.
So ginawa niyo parang holistic, hindi lang sa farming.
Yun yun. Oo. Itong organic agriculture at pagpapanumbalik sa buhay ng lupa at yung biodiversity in general. Ang dulot direksyon nating lahat dahil tinatamaan na tayo sa malaking malaking epekto sa climate change. So, sa tingin ko, tayong lahat pupunta pa rin dyan. So, ngayon, umpisahan na natin habang hindi pa masyadong huli.
Sana nga dumami pa yung ano, yung municipality na mag-take on ng ganitong ano klaseng initiative because yun nga, let's make this the mainstream.
Sana po napukaw ulit namin ang inyong mga damdamin towards organic agriculture. Please join us again for next week's episode of OA Ako.